Okay. Gagawa tayo guys ng ukoy. So nilagyan ko to ng harina, tapos flour, tapos cornstarch. Siyempre, nilagyan ko ng ginisa mix, asin, saka paminta.
At syempre nilagyan na natin ng egg.
Ito pala yung ginawa ko, yung puso ng saging saka hinaluan natin ng ito, repolyo. Haluan natin ng repolyo, tapos itatoppings natin tong shrimp. So bago natin iprito yung iprito natin na ukoy, kailangan mag-prepare muna na tayo ng oil, mantika. So kailangan to. Okay na. So ilalagay na natin dito yung ipiprito natin na repolyo. Pinagmix ko tapos yung so maglalagay tayo dito guys ng isang pirasong shrimp. Tapos lalagyan natin ito. Ilalagay nyo itong topping sa taas. Okay. So lalagay na natin guys yung nasa ibaba yung shrimp. Iprito na natin. Ayan. Okay. Okay na. Bilis ka no? Hindi pa oh. So bago natin ilagay yung piniprito natin, check na muna natin kung mainit na yung oil. Oh, hindi pa pwede. So nag-prepare na tayong suka. Nilagyan ko tong sugar, sibuyas na puti, tapos pipino, tapos paminta. Tiniplan ko na to. So yun guys, ito na yung naluto natin oh. Nasa ibaba yung shrimp. Ito yung partner niya. Sarap. Tara, kain tayo.